O, so patong-patong na kaso ang kinakaharap ngayon ni Mayora Alice Guo at uh, hinihintay pa rin natin kung siya ba ay magpapakita na dun sa mga hearing sa Senado. O pero ang isang importanteng tanong dito at tinatanong din ni uh, Senator Risa Hontiveros ay sino pa kaya ang mga naging kasabwat nitong si Mayora Alice Guo? Okay? Sino kaya ang kanyang mga naging protektor? Sino kaya ang kanyang mga naging business partner? O kaya investor? O kaya uh, parang naging uh, pro, uh, pumapadrino? O nag-aano sa kanya, nag-guide sa kanya? O nagpoprotekta sa mga negosyo niya? Yun ang mga importanteng tanong po. Lalo na merong lumalabas, di ba? Sinabi nung taga-PAGCOR na meron daw mataas na government official dati na parang siya yung pumapadrino para sa mga pogo na ito. Involved ba doon itong si Mayora Alice Guo? Sino-sino ba ang mga uh, dapat pa nating imbestigahan pagdating po sa nasyonal at sa lokal? O does it go all the way up kay Pangulong Duterte? Yun po ang isang tanong din. Diba? At sinagot yan ni President, uh, former President Duterte. Babasahin natin mamaya yung kanyang sagot. O pero pagdating sa lokal, diba? Sa lokal, uh, simulan natin sa kanilang bayan. Diba? Sa mga yung yung dating mayor doon, nakausap na ba? Na na nakausap na ba nitong investigasyon na ito? Uh, yung mga uh, kapartido niya doon, 'di ba? Ay, ay, maraming na-suspend eh, 'di ba? Dahil doon sa mga pangyayari na yan eh, doon sa kanilang bayan, 'di ba? Sa kanyang partido, sa N P C. O bakit pumayag sila na makapasok ang isang katulad ni Mayor Alice Guo na hindi pala Pilipino sa kanilang um, hanay, di ba? Eh, matagal na yung partido na yan, established na na party yan. Sino ang nag-recruit sa kanya? Sino ang nag-vet sa kanya? At uh, siya ay mabilis nakaakyat sa politika sa kanilang probinsya, di ba? So, yun ang mga isang tanong pa doon. Yung uh, congressman sa kanilang distrito, maganda, magandang ano din. Uh, tanungin din kung kung kasi nakita pa natin yan nung ano nung isang hearing nitong si Mayora Alice Guo. I think nandoon pa eh si dating congressman na uh, Noel Villanueva, ngayon mayor siya sa isang bayan doon, 'di ba? Ano ang kanyang ano, siya ba ay kaibigan o <clears throat> siya ba ay uh, uh, I mean, gaano ba siya ka-close dito kay Mayora Alice Guo at ano ang nalalaman niya doon sa mga operasyon at sa mga uh, mga pangyayari diyan sa sa Pogo dyan sa Bamban Tarlac na sakop dati nung kanyang distrito. Ganon din naman sa bagong congressman ngayon, yung, yung congressman na nakaupo dyan ngayon. So yun po yung mga katanungan po na nais malaman ng taong bayan. All the way up to ano, sa provincial hanggang sa sa Kapitolyo, di ba? So uh, maganda matignan po sino ba ang mga posibleng uh, tumulong kay Mayor Alice Guo at uh, hindi wala ba talaga silang idea na merong illegal na nangyayari doon? Akala ba nila ito ay isang lehitimo lang na negosyo? 'Di ba? Na dahil siguro may PAGCOR eh, 'di ba? So magandang makita po talaga at maimbestigahan kung kung sino po ang maaring mga tumulong kay Mayor Alice Guo doon sa mga illegal activities. Okay? Kasi hindi din natin alam, baka naman akala nila talagang lehitimo na negosyo, ano, pero kumbaga magtataka ka pa rin eh na ganun kadaming pera, ganun kadaming, di ba? Anong ginagawa diyan sa napakalaking compound na yan, di ba? At ang dami palang mga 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 himala na <laughs> nangyayari sa loob, mga kung ano-anong ginagawa at mga trafficking pa diyan. So masama talaga. Um, si Pangulong Duterte nagsalita na rin. Ah, sabi niya, uh, kumbaga sinabi niya, ako ang Pogo basta alagaan lang, legal talaga yan. It's intended to be legal and proper. Pagka pumasok ka dyan, nandyan na yung korupsyon, pulis, pati politiko, sira talaga ang kamada. Pagka nandyan na, pagka pumasok na, tapos nandyan pa yung mga politiko, pati mga pulis, kanya-kanyang hirit na yan. No? Pag pinasukan na daw ng mga politiko, doon na. Pero sa akin, ano eh, responsibilidad pa rin yan syempre ng Pangulo sa mga papapasukin mong dapat natignang mabuti. Kumbaga kahit na sabihin mo nang kailangan natin ng pera noon at kailangan talaga yung mga dapat na, dapat nabantayang mabuti. Kaya na, magdududa ka din eh, bakit hindi nababantayan for soul? Bakit ngayon lang nung administrasyon na ni Pangulong Marcos, doon lang lumalabas lahat ng mga ng mga kalokohan at mga krimen na nangyayari sa loob? Bakit noon ba napagtatakpan ba? 'Di ba? Kasi ganyan mga galing sa taas eh. Kaya so yung sa picture naman na magkasama sila ni Pangulong Duterte, sinabi niya, I do not deny that she was there because nandyan sa picture, what now? Hindi naman ako nagpupunta ng Pampanga, hindi ko alam yung Pogo. I do not even know what the is all about. Okay? Parang naglakbay, lakbay aral yata yung kay, kay. So sinabi niya, walang kabuluhan, walang kahulugan yung picture na kasama niya, isang grupo, kasama si Mayora Alice Guo. Ah, mas lalabas pa yung katotohanan kapag ni-reveal na nung taga-PAGCOR kung sino yung padrino sa gobyerno, sa national government nung panahon ni dating Pangulong Duterte. So sa akin, mga mga mabibigat na katanungan, lahat ito ay katanungan lang ha. Uh, wala naman tayong ebidensya pa na hawak, hindi naman tayo maalam sa mga inner workings ng ganyan. Ito po ay mga dapat bantayan po natin in the coming weeks and months habang uh, umaandar po yung investigasyon dito ng Senado, nung, uh, nung P A O C, at nung mga iba't ibang ahensya ng gobyerno na naapektuhan dito at nakita yung mga kabulukan at mga kakulangan ng mga ahensya na yon. So sa akin, ano eh, sa akin, ah, si May- Mayora Alice Guo ay uh, nakasuhan na, di ba? Uh, kumbaga kailangan niyang harapin na sa korte yan kung sakaling mag ano yung kaso. O, pero this is just the tip of the iceberg eh. Kumbaga, simula pa lang ito eh, baka mas malalim at baka mas maraming tamaan kung sakali, di ba? At uh, ayun, syempre kanya-kanya ng ano yan, kanya-kanya ng takipan niya, kanya-kanya ng ano, pero makikita po natin kung saan pwedeng pumunta po ito. Like I said po, lahat no, lahat po ito, lahat po ito ay puro mga pagtatanong lamang at malalaman po natin pag andar ng investigasyon. So thank you very much guys. See you po sa next video. Stay safe parate. Bye-bye.